So, yun na guys, nakapag ano na siya. Nakapag set up na siya. So, ang mangyari dyan guys, siya magbabayad niya. <laughs> Guys, yung <laughs> asawa ko guys na problema sa cellphone niya guys. Meron ako sorpresa sa kanya guys. <laughs> Oh. <laughs>
Ano yun?
Buksan mo! <laughs> Sa baby oh. Ayan guys, binubuksan niya na guys. Ano yan?
Ang mahal naman ito lang.
Ha?
41,000.
Oh, nandito na yan, loves. Kagabi pa yan. <laughs> Alam mo kung saan yan?
Saan to?
Tingnan mo sa likod. Nandyan yung ano kung nasaan eh.
Ano yan?
Pag maano ka dyan, pag marunong ka niyan, malalaman mo yan.
I'm curious, bro.
<clears throat> Oh, nandyan nakalagay yun, loves.
We washing?
May washing. <laughs> Pakita mo kita, baby. Tabi, baby, tingnan mo kung anong ano yan. Kung
Ano
ayan oh, ayan ang clue. Yan ang clue. Yan.
Yun daw.
<laughs> Ano nakalagay dito?
Doon nga yung claw. Ganon.
<laughs>
Oh, yan ang clue. Ano yan?
Yere, pag sila tinago niya yung cellphone din natin.
Oh, di ba may ano yan? May shelves? Ano pag may shelves? Anong tawag doon?
Eh di shelves.
Tiya!
Ano to? Ay, mama.
Saan daw?
Ano ba itong drawing mo?
<laughs> Siyempre, para naman di mahirapan din.
Tulungan kita.
Saan? Ito.
Ano ba yan? Ba't naka-video yan?
Baka dito yun.
Wala yan dyan. Ba. Pwede rin naman sa kwarto. Saan ba yan nakalagay? Mga ganyan.
Diyan. Hindi dyan.
Hindi daw.
Bakit hindi dyan?
Oh, sige.
Mas kwarto.
Nasa kwarto na yung clue.
<laughs>
Nakita mo yung bilog dyan? Sa drawing?
No.
Oh, saan na ang bilog na yan?
Wala naman yun.
Naglalaro ka lang.
Ano bang forma niyan? Oh, ano bang forma niyan? Oh, di ba kabinet yan?
Ayan. Ito yung cabinet, loves, oh.
Oh, ba? <laughs>
Tsaka yun.
Ano ba?
Baka nito.
Ay, wala sa taas, labs. Sa loob kaya yan.
Sa loob ng drawer.
Ay, naku. Ay, no, ito yung nakita mo yan. Ito bilog yan, di ba tinatanggal yan? Nalalagyan mo mga gamit yan. Ano? Sige, di mo makakita yun.
Storage yun eh.
Ikaw alam mo.
Hindi ko nga alam yan eh.
Bilog.
Oh, <laughs> di ba may mga abubot na nalagayan?
Pero pa, ay ganun.
Yan. Ayaw kasi pumunta sa dulo. <laughs>
Wala lang bilog dito lang si cabinet ito eh.
Oo, bilog yan, di ba? <laughs> Tingnan mo yung araw. Tingnan mo yung araw. Tingnan mo araw sa drawing. Kung nasaan. Kung nasa loob ba o... Ay nako.
Nasa bag niya.
Nilalagyan ko pa ng ano. Ako pa na...
Ayun oh, nakita ko.
<laughs>
Ang pangit kasi yung drawing mo lang.
<laughs> Oh, ba, wala. Siyempre, alam naman magandahan ko eh. Di madali mo makita. Ba naman to?
Dapat maayos yung drawing, di ba?
Sure.
Ang pangit na drawing!
Eh, siyempre. So, ayan na guys. Nakita niya na guys yung ano, yung surprise ako sa kanya. Advance happy birthday ko yan sa kanya guys.
Wow!
Hello.
Kaya, pa-advance ko yan sa kanya guys. Kasi nga, nagrereklamo sa cellphone niya raw sila na. So, saan mapupunta yung 6S Plus?
Kay Jaren.
Wala! Ayoko na.
Ha?
Ba't ayaw buksan lang? Baka may clue din dito.
Mama! Sa itaas!
Saan?
Dito.
Ay, ito ba?
Mm.
Yeah.
Ayan guys, sina-unbox niya na guys. <laughs>
It's pink!
Ay.
Ano yan guys? Spinever yan.
Kala ko wala.
Spinever yan guys. Paterno ng damit niya.
May tempered na to, love.
Wala. Siyempre, ikaw na bibili niyan. Tapos pati casing niyan, ikaw na bumili.
Oh.
Hindi na may tsura niya. Mukha niya guys. Oh.
Maganda na yan yung quality ng picture.
Ay, maganda rin naman yung ito. Ano ito. Wala pa SIM card to.
Wala pa. Ah, siyempre, ililipat mo dyan SIM card mo.
Walang freebies?
Ha?
Walang freebies.
Naghanap ka ko previous, Spinever yan?
<laughs>
<laughs>
Ito yung pambukas, di ba?
Oh, yeah. Ano mo, activate mo?
Wala pa, naghahanap pa nga. Bonjour.
Wala yan. Activate mo na yan. Slide mo pataas. Oh, hanapin mo yung country natin dyan.
English dapat ba?
Oh, English. Hanapin mo English.
Wala mga Pilipino dito eh. Wala, ngayon lang ako brand new ah.
Puro bigay yung bigay sa kanya.
Puro bigay mo cellphone ko.
Ah, yun na siya guys. Ah, ano na hinahanap mo?
Yung country.
Ayan, Philippines. Sa baba mo pa, letter P. Yan na. Ay, teka.
Ba?
Lang. Kit lang ah. Ayan na po. Nagta-transfer na po ng data from old to new. From 6S Plus to 15 Plus. Ayan. Ayan na guys. Tapos ng process niya. Activate natin ulit. Uy. Set up later. Yan. Ayan na guys. O, di naman. Diyan pa yung mga picture natin. Yun. O, dali. Ilipat mo na SIM card mo dyan. Guys, nilipat na. <laughs> Shoutout pala sa saging natin.
Where's yung ano?
Ching. May panundot ka dyan? Oo nga pala, no? O, diba?
Ano ko?
May panundot siya, guys.
No. O, di ba? Nandiyan pa mga picture natin. Yan. Pag hindi pa rin umubra yung 3G, 3G mo dyan, palitan mo na talaga yung SIM card mo.
Ano yan? Nandiyan yung ano niya.
Alin?
Di ba dyan naka ano yung ano, Gcash?
Ano? SIM number.
Saan yung ano love na ano?
Yan. Martita kasi ito guys, ayaw niya ng Android. Dito sa sanay.
Di niya daw ano alam paano kalikutin.
Mas gusto niya raw yung ano. Yan, tama yan. Kasi baliktad yan eh.
Ano pa siya?
Yan. Ay, baka mali ha.
Tama yun, ano?
Your application to Apple account. Ano? Yung may signal. Not now. Wala pang ano. Wala pang signal. Wala.
Not now.
Bakit sa Yahoo pa rin yan? Ayun ah. May signal na siya. Yun. So, ayun na guys ha. Okay. Tapos na setup. Tapos na lahat. Nailipat lahat ng mga files. Ayun. So, tuwang-tuwa na siya. Nakakulay pink na siya.
Yeah.
Ha? O, ayan. So, ano masasabi mo?
Thank you. Thank you, thank you. Ulitin mo ako.
So, ayun na guys. Nakapag ano na siya. Nakapag set up na siya. So, ang mangyari dyan guys, siya magbabayad niyan. <laughs>